Oo.
Mahal na mahal ko kayo. <laughs> Tapos ano, sana kahit graduation na, kahit
Uy, Jard! Jard! Wala tayong formula, tangi.
ano, kahit college na tayo, magkasama pa rin tayo. Sana may reunion.
Si Carlo. Sa love life mo.
Carlo, love you. <laughs> Love you daw. Good luck.
Good luck sa inyo.
Ikaw na naman.
Ano ba yan? Kailangan pa ba talaga ng ganon?
Siyempre.
Ano ba? Sana magkita-kita pa rin tayo kahit alam mo na, yung iba dyan, yayaman na, yung iba, ganun pa rin. Kahit na meron mga classmates nating tarantado, sana umayos din. Yun lang, thank you.
Emerald. Ikaw na, Emerald.
Huwag na lang tutok ng gaano.
<laughs> Sige na, Emerald. <laughs>
Siyempre, kay ano na kay Ed. Ay.
Hindi, sa Emerald muna.
<laughs> Sabi ko na sa Emerald, maraming, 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 maraming salamat sa inyo. Tsaka lalo na rin sa mga humahalo sa aking diamond.
Yeah.
<laughs> Mahal na mahal ko kayo. Tsaka, saglit lang, hindi pa nga tapos eh.
Sa love life naman, sa love life.
Ano, di ko kayo makakalimutan. Mag-iingat kayo palagi. Sana makapagtapos kayo ng pag-aaral. Yun lang. Tapos sa ano, <laughs>
Sa love life nga eh.
kay Carlo, ingatan mo si ano, si Jardine. Tapos
Hindi yun, si ano di.
kay Edward. <laughs>
Ay, ikaw.
Lahat, kahit mga taga-Diamond, lahat ng section ko. Thank you sa pagkakaibigan.
Ikaw naman.
Ayoko na. Uy, ikaw message mo naman sa Emerald, uy. Yun ang message ko. <laughs> Ikaw, bilis. <laughs> Ah, sige na.
Oh, panoorin natin.
Ulit pa, ulit pa eh. Ako!
Hi.
Sabay-sabay.
Binabati ko lahat ng mga
Binabati namin niya ito eh.
TFC sa ngayon.
Ako si Oliver Station C.
<laughs>
ano, yung taga sa amin.
Ay, sanctuary.
<laughs> Tama na, stop.